Wala na yatang mas makakapag-motivate pa sa mga taong pinanghihinaan ng loob, kundi ang makarinig ng isang message ng pag-asa. Para sa mga Israelites, ang pag-asang yun ay matatagpuan sa mga pangako ni Lord na kanilang Diyos. Ito ang gustong ipaalala ni Zechariah sa mga kababayan niya. Naisulat ang libro ni Zechariah matapos ang mahabang panahon ng pagkabilanggo ng mga Israelites sa Babylonia at muling pagbabalik sa Jerusalem. Pwedeng i-divide ang buong libro sa dalawang bahagi. Una, ang chapter one to eight ay mga visions at prophecies ni Prophet Zechariah. Pangalawa, ang chapter nine to fourteen ay collections naman ng mga messages niya tungkol sa final judgment sa mga kalaban ng Israel at tungkol sa darating na Messiah. Ito ang dahilan kung bakit madalas banggitin ang ilang bahagi ng librong ito sa New Testament. Gamit ang mga visions at prophecies, ina-emphasize sa librong ito na kung dati ay naranasan ng mga Israelites ang punishment ni Lord dahil sa kanilang mga kasalanan na makikita sa chapter one verse two to six. This time na nagbalik loob sila sa Kanya, nag-promise naman siya na ire-rebuild niya ang Jerusalem at ang temple na matatagpuan sa chapter one verse sixteen at chapter four verse ten. Nag-promise din siyang ibabalik niya ang Israelites sa Jerusalem at sasaya muli ang bayang pinili ni Lord, matatagpuan sa chapter one verse seventeen. Sasaganang muli ang buong lupain, magkakaroon ito ng peace at security at higit sa lahat mamumuhay silang kasama si Lord. Matatagpuan sa chapter two verse ten at chapter eight verse three. Sa lahat ng mga na-experience nilang paghihirap, kalungkutan at pagtutuwid ng Diyos, pinapaala ng librong ito na palaging may pag-asa kung magtitiwala lamang sa Diyos. Tunay na faithful si Lord sa kanyang bayan at hindi niya kailanman kakalimutan ang kanyang mga pinangako sa mga minamahal niya. Palagi niya silang mariremember. Sa katunayan, ito ang meaning ng pangalang Zechariah, The Lord Remembers.
His sacrifice felt so new.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation.
Risen from the grave, he lives, forever reigning, he is. In his name I find my peace, strength in him I can release.
Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos.
Every sin, every wrong, he takes them all.
Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I believe in the name of Jesus, amen.
God bless.